What is up, you guys? Doctor Momentum here, and right now meron na naman tayong panibagong video about technicalanalysis. one hundred K na naman si B T C, kaya marami na naman sa inyo ang interesado sa crypto o marami na naman ang nagbabalik. Pagka, joke lang, ayoko nang humugot. So, let's go! Uh, gawin na natin to. Mainit-init to. Guys, mainit-init. This is not just your typical video. It is fire video. Why? Because today I'm gonna share you my secret. So what is my secret? My momentum patterns. Okay? So I think marami nagtatanong nito, Doc, paano ka ba bumibili ng, ng coin? Pabulong naman. So hindi tayo nag-recommend, pero ang gusto kong sabihin sa inyo is yung proseso kung paano humanap niyan. Okay? So ayaw natin yung uh, shortcut shortcut dahil uh, crypto trading is a long game. So gusto ko uh, mahalin nyo yung proseso. Okay? So tuturuan ko kayo ng mga momentum patterns na tinitrade natin. So simula na tayo. So actually dahil uh, malakas kayo sa akin at uh, lagi ko kayong uh, iniisip, so gumawa na ako ng trading cheat sheet bullish continuation patterns. Okay? So ano ba ang gusto kong i-discuss dyan? Unang-una sa lahat, yung bullish pennant pattern. As you can see here, say for imagine sa mga newbie, ayan ay candle, mga kandila. Okay? So mga kandila yan, umakyat yung kandila or umakyat yung presyo, nag-create ng high, and then nag-form ng low. Okay? Pero dito, umakyat siya, ngunit hindi niya binreak yung high. Okay? Hindi niya binreak yung high, and then umakyat siya dito, pero hindi niya binreak yung previous low. So paano ba yan, Doc? Medyo mahirap pa. Halimbawa, five pesos yung previous low dyan. Dito, nag-create na lang siya ng five point two. Okay? Hindi niya na binreak yan. Hindi na siya bumaba pa sa five peso. And then, nag-create siya ng panibagong move upward, pero hindi niya na binreak tong, uh, previous high. Okay? So, halimbawa, magbigay tayo ng example, six pesos yan. Dito, halimbawa, umakyat siya ng five point nine na lang. Okay? So, paulit-ulit niya lang ginagawa yan, guys. And as you can see, nagfo-form siya ng trend line. So, Doc, ano ba yung trend line? Hindi ko na i-discuss yan kasi diniscuss na natin yan sa mga previous video natin. So, nag-form siya ng trend line and then yung range, kung mapapansin nyo, luminipis o lumiliit. Okay? So, saan ang buy dyan, Doc? Dito, sa break of trend line. And then, kung makikita nyo, umakyat yung presyo. Okay? So that is bullish pennant pattern. Okay? So by the way, sa mga hindi pa alam yung trend line, nandyan yung video natin, hanapin nyo na lang. Okay? So pangalawa naman nating example is yung bullish falling village. Okay, falling village ang tawag dyan. So actually, nakuha ko lang yung uh, pangalan na yan sa internet, pero wala naman akong ano sa pangalan, basta yung pattern ng tinitingnan natin dyan. Okay? So maaari ang iba sa inyo tatawagin to falling wedge yan, Doc, hindi ang village. Ba't ginawa mo baryo? Okay, so dito naman nag-high siya. So ganun din, pero nag-create siya ng low. So ganun din, create siya ng high. Pero hindi niya na-break itong high na to. Halimbawa, six pesos. Itong kinrate niya dito, five point eight. Pero ang gusto kong sabihin sa inyo na diferensya niya sa pennant pattern is na-break niya yung previous low nito. So kanina hindi niya na-break, pero dito na-break niya. So halimbawa five pesos, and then dito halimbawa four point eight. Okay? So ganun lang din, pero nabe-break niya yung previous low. And then pagka na-create nyo na yung trend line dyan, establish niya yung trend line, pasok sa break of trend line. Okay? So that is bullish falling village. Naintindihan nyo na. Yung pinagkaiba nila, parehong momentum pattern pero magkaiba ng setup. Okay? So, hirap dok ah. Parang ang dami yung tinitingnan ah. Ganun talaga. Dahil, ah, in order for us to ride those momentum patterns, kailangan memorize natin yung galawan nila. Okay? So, pag tumagal na kayo at pag na- na-trade nyo na itong mga setup na to, siguro I've traded this uh, one thousand times in my career. one thousand times na, isang libong gantong pattern. Ewan ko na lang kung hindi nyo pa mamaster yan. Again, I'm not a master of trading, pero kung matitrade mo to ng isang libong patterns na puro ganyan na tinitrade mo, hindi ko na lang alam kung uh, mag-improve ka pa. Again, I'm not a master, but I'm forever a student of the market. So, pino-provide natin yung proseso dito guys, hindi yung uh, resulta na nakikita nyo, mga sports car. Okay, so papalo through na lang yon, pero dito muna tayo sa proseso, sa hard work. Okay? So, magtiyaga muna tayo. So, bullish flag pattern, ito na yung next. Bullish flag pattern, nagpunta sa high, and then nag-create ng low, and then hindi niya na-break tong previous high. Okay, so nag-create ng low, na-break niya, 'di ba? Na-break niya, hindi niya na-break.
And then, na-break niya na naman. So, lower low, lower low. Okay? So, ang nangyari dyan, nung na-establish mo na yung trend line mo, pasok ka dito sa breakout. Okay? So, ganun lang. Halos ganun lang siya. Dito, as you can see, uh, nagke-create siya ng micro, pa-micro yung trend niya. So, yung micro range, lumiliit yung range. Pero dito, same-same lang yung range niya. Tapos, nag-break. So, as you can see, parang pare-pareho lang talaga. Pero magkakaiba lang ng context. Okay? So, bonus natin. Bonus dahil uh, mahal ko kayo. Sige, uh, try nating humanap ng uh, latest example niyan. So, dito tayo kay X C N. So, sa mga nakakaalam kung ano yung X C N na yan, hindi ko rin alam. Pero, ang alam ko, top gainer ito as of now. Okay? Top gainer to as of now. Okay? So, yun lang yung alam natin. So, hahanap tayo or iba-backtest natin. Ibig sabihin ng backtest, uh, papanoorin natin yung galaw niya kanina. So, again, if you memorize yung flag pattern natin, and makikita nyo na kaagad yung flag pattern dito. Saan ang flag pattern, Doc? Ito. Oh, anong pattern yan? Pinag-usapan natin kanina. So, this one is the, this one is the, ano, this one is the, uh, kumbaga yung, yung uh, tangkay niya, and then nag-create siya ng pattern. And kunyari, nakabili ka dyan, nag-establish ka ng trend line mo dyan. Again, hindi na exact kasi nagmamadali tayo. Nakabili ka dito. Uh, wait lang. Breakout, and then nasan ka na ngayon. Okay? So, that is flag or bullish momentum patterns. Okay? So, marami pa yan. Sobrang dami pa niyan. Uh, kailangan nyo lang hanapin talaga yung swak sa time frame ninyo and then yung swak sa value at risk na gagamitin nyo per trade. Mas maliit na kapital, syempre, mas maliit na time frame, mas malaking kapital, syempre, mas mahaba yung time frame. O mas malaking leverage, mas maliit na time frame, mas bababang leverage, mas malaking time frame. So, depende na yan sa inyo. Ang tinuturo natin dito is yung patterns. So, bonus guys, bonus, wag muna kayong umalis. So, as you can see, meron tayong one, two, three patterns. Okay? So, meron pa yan pang-apat.
Pero tinakpan ko. Bakit ko tinakpan? Kasi gusto ko mag-comment kayo ng momentum sa ating video para magkaroon naman tayo ng interaction. Okay? So hindi lang puro give, kayo naman ang mag-give ng time nyo sa akin. Pag kinoment nyo yung momentum dyan sa comment section, in exchange, isesend ko sa inyo tong wallpaper na to na pwede nyong gamitin sa cellphone ninyo para ma-memorize nyo yung mga pattern at the same time yung pang-apat. Okay? So, sana meron kayong natutunan. Doctor Momentum out.